Gaano nga ba kahirap ang isang trabaho ng isang factory worker dito sa Taiwan? And ano-ano yung mga punishment na pwedeng ibigay sa inyo kapag kayo ay nagkakamali sa work, lalong-lalo na po kung kayo ay mga baguhan or first-timer bilang isang OFW dito sa Taiwan. So hello guys, for today's video, pag-usapan natin ang mga bagay na yan. Everyone, hello guys! Kung bago ka pa lang dito sa channel ko, please do me a favor, subscribe my channel and hit mo na rin yung like natin. And sa hindi pa nakakakilala sa akin, ako po si CrazyPanda, isang OFW dito sa Taiwan for 6 years. Ayan. So sa lahat naman ng subscribers ko, thank you so much po sa pagsubaybay sa akin. Kahit naiilang kayo nanonood, I really do appreciate you all guys and thank you so much. And yeah, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please help me reach my 4,000 subscribers before my birthday. Thank you. Kapungka. Uy, nasa Taiwan pala ako. Wala ako sa Thailand. Shishine. <laughs> So, ayan na nga guys. Pag-usapan natin ang mga bagay na alam ko na tinatanong ninyo sa ibang tao or sa sarili nyo din or na-confuse kayo kung ano ba yung mga trabaho na dadatnan ninyo dito sa Taiwan bilang isang factory worker. Tapos, ano-ano ba yung mga punishment na ibibigay sa inyo kapag kayo ay nagkakamali sa trabaho, lalong-lalo na po kung kayo ay baguhan. Alam ko na kapag kayo ay bago pa lang, first time ninyo mag-a-abroad, ay talagang porda kabado kayo and takot kayong magkamali, takot kayo sa lahat ng bagay. Huwag kayong mag-alala na intindihan ko yan kasi pinagdaanan ko yan mga besh. Bilang isang factory worker yung in-applyan ninyo, obviously sa factory kayo mapupunta. First thing na itatanong ninyo sa akin is anong klase ba yung work na madadatnan ninyo dito. Ngayon guys, yung klase ng work, kung klase ng work yung pag-uusapan natin is depende po yan sa company ninyo. Bakit depende sa company ninyo? Kasi po, ang bawat company dito is iba-iba ng produkto. Kahit naman saan, ang bawat company is iba-iba ng produkto. Ngayon, kung ano yung produkto ng company ninyo, syempre yun yung gagawin ninyo. Ano ba yung mga example ng produkto na ginagawa dito sa Taiwan? Unang-una at number one dyan yung mga chips, yung mga motherboard, yung mga wafer, ganyan, basta electronics or semiconductor. Ngayon, may mga company din naman na hindi electronics. For example, kayo ay mapunta sa food company or kaya sa garment company o kaya ay sa lens company. Basta ganun po yun. Ngayon, gaano ba kahirap yung mga work na ibibigay sa inyo or makukuha or mapapaglagyan sa inyo kung sakali man na makarating na kayo dito? Ngayon guys, Yung sasabihin ko sa inyo is based lang dun sa experience ko bilang isang OFW dito for 6 years. So, bale yung first company ko guys, ang trabaho ko dun dati is lens yung product ng company namin. So, I'm in charge in quality control. So, ibig sabihin, nagche-check ako ng quality ng mga lenses. Kami yung nasa first process kung saan ginagrind namin yung machine, ay, <laughs> yung machine, kung saan ginagrind namin yung lens, ipinapolish namin yun, tapos i-check namin yung quality nila. Hindi ko na i-detail sa inyo kasi kahit anong details ko nun, hindi nyo naman maiintindihan yun kasi nga wala kayong idea doon. Ngayon guys, kung itatanong ninyo sa akin, mahirap ba? Yes, mahirap. Nakaka-stress. Huy, yung halos hindi na kayo makatulog, makakain, mapapanaginipan nyo na yung mga ginagawa nyo. Ka-UE. Joke lang, ito naman. So, my point is, lahat ng trabaho, pag nag-uumpisa tayo is mahirap. As in, mahirap talaga. Kahit gaano ka pa kagaling, hindi mo mapiperfect yan. For example, ikaw ay walang experience dun sa klase na yun ng trabaho, talagang mangangapa ka. At huwag kayong mag-alala guys, kasi naiintindihan niya naman ng mga boss ninyo. Ngayon, magkakatalo-talo lang kayo dyan kung ikaw ay mabilis pumick up ng mga itinuturo sa'yo or kung ikaw ay slow. Oh, huwag niyong masamain yung word na slow kasi hindi naman lahat ng slow is syunga-syunga. Kasi ako guys, slow learner ako. So, kapag ako tinuturuan, hindi ko agad napipick up ng ganong kabilis. So, it takes a lot of times para mag-sink in sa akin yung mga bagay-bagay. Pero kapag natutunan ko naman yon, wala naman tayong problema. Wala kang magiging problema sa akin. So, ganun po ang trabaho dito sa Taiwan. Hindi ganun kabigat, hindi rin ganun kagaan. Pero gaya nga na sinabi ko, kapag ikaw ay bago pa lang, huwag kang mag-alala kasi hindi ka naman agad-agad kailangan perfect sa trabaho mo. Ituturo naman sa inyo yan. Ngayon, sasabihin nyo sa akin kung mabigat, kung nagbubuhat, or kung ano, kasi dyan kayo naku-curious, di ba? So, may mga company guys, may mga factory worker dito na nagbubuhat talaga kayo. Magbubuhat kayo, ganyan. Tapos, may gagamit din kayo ng microscope, ganyan yung mga ginagawa dito. Or magti-tweezer kayo. Kaya kapag nag-a-apply kayo, pinapatest kayo, di ba? Pinapag buhat kayo, ganyan. Kasi tinetest kung hanggang ilang kilogram yung kaya nyong buhatin. Kapag yung magti-tweezer naman kayo, kasi yun yung mga chips, guys. Pag tsatsaniin ninyo, ganyan, ihahanay ninyo. Tapos meron din dyan na Computation guys, yung MDAS na kung saan gagamit kayo ng math sa pagbibilang ninyo ng mga product kapag kailangan. Actually, most ina-apply yan sa quality control. Tapos yung pagtetest, yung mga mata ninyo, kailangan malinaw, hindi NG. Ano ba yung NG? Yung walang mga problema, ganyan. So, yun yung mga klase ng trabaho na dadatnan ninyo dito. Hindi ko alam kung meron pang ibang mas mahirap doon sa mga ganong gawain. Kasi yung first company ko guys is, yun nga, nagbubuhat kami doon ng malalaking kaldero every Friday kasi nag-change kami ng water. Yung alam niyo parang sa inga ng malaking ganon. Every Friday. Doon naman guys, pwede kayong magpatulong sa mga kasama nyo. Pwede kayong mag-usong para hindi masyadong mabigat or kung merong may mga mababait na Taiwanese, pwede naman nila kayong tulungan. Ngayon guys, huwag kayong umasa sa Taiwanese kasi hindi naman talaga sila ganun kaano pagdating sa ganyan. Talagang alam niyo yun. At saka, iisipin nila strong kayo. Siyempre, pag baguhan kayo, pakitang gilas kayo. <laughs> So, pero hindi naman kayo magbubuhat nung grabing ganun-ganon. Hindi naman. Pero hindi ko alam guys sa mga lalaki ha, kasi never pa akong naka-experience. Hindi ko pa rin, wala pa rin akong nakausap na lalaki dito na kung anong klase ng ginagawa nila. So, bali pala ako ngayon guys is nag-transfer ako ng company kasi yung first company ko is hindi na nag-rehire. Humina yung production namin. Kaya 6 years ako doon and now nag-uumpisa ako doon sa bago kong company, which is ang product naman namin ngayon ay IC. Yun na nga yung sinasabi ko sa inyo, nagagamit kayo ng microscope, magmamat kayo kasi bilang ng bilang. Alam mo, ayun, ayoko pa naman yung nagbibilang kaya na ano ko, pero wala akong choice, kailangan natin ng pera, bawal maarte. Tapos, hindi naman ganun kahirap, nakakalito lang. Mostly guys, sa company, ang kailangan mo lang talaga is matandain ka at hindi ka mabilis malito kasi minsan may mga tawag dito, may mga process na talagang kailangan attentive ka. For example, kapag mapunta ka dun sa talagang masisela na process, nako, sinasabi ko sa'yo, kailangan mo talagang mag-ingat. Ngayon, hindi ko masasabing mabigat yun kasi compare ko dun sa work ko sa Pilipinas, medyo magaan-gaan pa rin siya ngayon. So, ayun guys, kung tinatanong ninyo ako kung gaano kabigat yung work is depende yan sa kumpanya na mapupuntahan ninyo at depende yan sa department at sa process na mapupuntahan ninyo. Pero mostly, hindi naman ganun kahirap guys. Siguro may mga ilang company dito na talagang mahirap yung ginagawa nila kasi may mga ilan-ilan akong naririnig na company. Hindi ko na babanggitin kung ano yung kasi baka isa kayo dun sa mapupunta dun tas kabahan kayo. Sabihin ko mahirap dun tapos kaya nyo naman pala, di ba? So may mga ilang company ako naririnig na mahirap daw dun kasi Mabigat yung work, ganyan. Pero feeling ko naman kaya nila sinasabing mabigat is sobrang busy. Kasi guys, may mga company dito na parang mas marami pa yung chismis mo kaysa dun sa trabaho mo. Kasi parang ang petiks, as in, ang petiks lang talaga ng ginagawa mo. May mga ganong company dito guys. Kaya swertihan talaga kung ang company na mapupuntahan mo is maluwag, mababait yung boss and yung process, yung product nila is hindi ganun kasiselan. Kasi kung maselan, ano ba yung masiselan? Mga semiconductor, mga electronics, lalong-lalo na kapag ang mga customers nyo is like Apple, yung mga ganyan, naku, maselan yan. Pero pasasaan ba at matututunan mo din yan? Lahat naman nag-uumpisa sa hindi pagiging marunong. So ngayon guys, ano naman yung mga punishment na pwedeng ibigay sa inyo kapag kayo ay nagkakamali, lalong-lalo na kapag kayo ay bago. So ayun na nga, diba? Kapag baguhan ka, of course may magtuturo sa iyo dyan. Mostly, ang ibibigay sa iyong trainer or mentor, of course, Pilipino or kapwa mo Pilipina. Siyempre, kayo lang din naman ang magkakaintindihan niya. So bibigyan kayo ng Taiwanese boss ninyo na, oh, ito yung magtuturo sa'yo, ganyan. <laughs> Natatakot kayong magkamali, alam ko, alam ko, alam ko, naiintindihan ko yan. Pero huwag kayong matakot kasi guys, hindi naman agad-agad sila nagpapauwi ng Pilipinas. For example, baka iniisip ninyo na pag nagkamali kami, papagalitan, sisigawan, tapos hindi papauwiin na kami ng Pilipinas, ganyan. So kapag nanggaling kayo sa Pilipinas, hindi naman agad-agad ganun ang mangyayari sa inyo. May mga warning sila or may mga punishment silang binibigay. Like for example, minor or major or yung katamtaman lang kasi syempre, sa negosyo, kailangan din nilang ingatan yung mga produkto nila. Kaya kayo, kung bago kayo, training pa lang kayo as much as possible, magpakitang gilas kayo, tapos attentive kayo, ganyan. Kung slow learner kayo, be patient kasi huwag kayong matakot. Basta huwag kayong matakot magkamali guys kasi part yan para matuto ka. Ngayon, minsan nagiging mahirap ang isang trabaho, depende sa kasama mo. Anong ibig kong sabihin niya? Kung narinig ninyo yung mga sinasabi ng iba na dito sa abroad, ang hihila sa iyo is kapwa mo Pilipino. Totoo yan. Dito sa abroad, mostly, yung kapwa mo Pilipino ayaw nang nalalamangan, feeling mo lagi sasapawan mo, ganun. Tapos, sila yung hihila sa iyo pababa. Kaya kayo, ang advice ko sa inyo, lalong-lalo na kung kayo ay mga baguhan, maging ano kayo, mapagpasensya. Dapat yan yung unang-una ninyong baon pagpunta dito sa abroad. Lahat ng klase ng tao ay pakikisamahan ninyo. Lahat ng klase ng animal ay animal. Lahat ng klase ng tao Is pakikisamahan ninyo at kailangan ninyong pagpasensyahan as much as possible. Itali ninyo yung katapangan ninyo <laughs> sa katawan ninyo, lalong-lalo na kung hindi pa kayo marunong sa trabaho. Ngayon guys, kung talagang kayo ay palaban at hindi kayo nagpapaapi, kasi talaga sa trabaho minsan hindi mo maiiwasan na mayroong magsusungit sa inyo, may magtatry sa inyo, ganyan, lalo na kung kayo mga baguhan. Ang payo ko lang, mahabang pasensya kasi iba-iba ang tao guys. Ngayon, kapag hindi mo talaga gusto yung tao na yun, the way mag-approach sa'yo, kahit na matuto ka na or marunong ka na, layuan mo na lang. Iwasan mo na lang and learn to distance yourself and protect your own peace, sabi nga nila. Kasi yan lang yung magsisave sa'yo sa stress dito. At saka, piliin mo lagi yung mga tao na pakikisamahan mo kasi walang kakampi ikaw na matibay dito sa abroad kung hindi ang sarili mo. Naintindihan nyo? So, ayun lang. At saka, meron din naman na ano guys, for example, may masusungitan kayo sa mga bago-bago kapag kayo nagkakamali, maaari kayong masungitan. Gaya nga na sinabi ko, intindihin ninyo kasi minsan guys, yung mga trainer or mentor ninyo is hindi naman talaga mahigpit or masungit or masama ang ugali. Yun lang yung way ng pagtuturo nila. Kasi iba-iba naman ang tao ng way, di ba? Para magtuturo sila, ganyan. Iba siya, iba siya, iba siya na magturo. So, pakisamahan nyo lang habang tinuturuan kayo. Kahit na alam ninyong may katwiran kayo, wag na lang kayo mga twiran, oo lang kayo ng oo. At kung alam nyo naman na kayo ay nagkamali talaga, kayo na yung magpakumbaba kasi sila lang din naman yung magtuturo sa iyo para matuto ka. So, mahabang pasensya talaga guys. Yun lang naman yung kailangan ninyong malaman dito. Hindi naman masyadong mahirap. Huwag kayong kabahan kasi baka meron sa inyo yung mga kinakabahan dyan na papunta dito sa abroad kasi iniisip ninyo na sobrang hirap na nung trabaho dito. So, ayun lang naman guys. Hindi ganun kahirap ang trabaho dito sa abroad ng isang factory worker. Depende po yan sa inyong kumpanya na mapupuntahan, sa department at sa process. Kaya, huwag kayong kabahan. Ang lagi nyo lang iisipin, kailangan natin ng pera. <laughs> 'Diba? At yung mga punishment naman guys, as long as na hindi kayo makakagawa ng major, ano ba yung makaka-major, yung makakabasag kayo ng malalaking, like for example, mamahaling product, like gamit ng kumpanya, yun yung iwasan ninyo. Okay lang na mabagal kayo sa umpisa, At saka sinabi ko sa inyo yung pasensya, yun lang naman yung kailangan ninyong tandaan para kayo ay hindi mapauwi ng Pinas. Kasi dito sa Taiwan guys, kapag talaga kayo ay nakagawa ng isang malaking perwisyo sa isang kumpanya, hindi pwedeng sorry ang sagot. Gaya na sinabi ko, may major punishment sila. So wala silang choice kung hindi pauwiin ka na lang ng Pilipinas. So bago mangyari yon, hopefully walang ganong mangyari kasi wala namang gustong mapauwi, diba? Ang daming yung ginastos. Kaya ano lang kayo, dobleng ingat din kayo guys. So ayun lang naman guys. Yun lang naman yung tungkol sa mga punishment na pwedeng mangyari sa inyo at saka dun sa kung gaano kabigat yung trabaho dito. So madali lang, huwag kayong kabahan. Kaya kung kayo papunta na dito, good luck sa inyo and sana kita-kits dito. Thank you for watching. Bye!